Kapag rush hour at kapag umuulan, bakit napakahirap mag-book sa Grab?
Your Honor, yung issue din po, mainly on yung main factor po na ginagamit natin doon ay kulang po tayo sa supply ng drivers on road. Lalo na po pagdating ng rush hour. Marami hindi bumabiyahe, at yung iba pinapalipas po yung traffic. Kaya po kailangan ma-incentivize po sila na bumalik po sa daan, especially pag kailangan po ng riding public.
So, ibig sabihin, pag matraffic, yung iba ayaw nilang bumiyahe. Samantalang yung mga regular taxi, matraffic o hindi, nagbibiyahe sila. Yung mga taxi drivers, kapag sila ay namili ng pasahero, minumultahan sila. Pero mga taga-Grab, nakalibre. Example ko sa'yo, magbubook ang isang pasahero sa Grab. Sasabihin, "We'll be there in 20 minutes." Okay? Pagdating ng 20 minutes, papa-extend ng another 10 minutes. Na-extend. So, naging 30 minutes na. And then all of a sudden, ika-cancel. Ba't ganon? Maraming beses nangyari yan. So many complaints.
Yun po, no, madalas po nga kasi yung waiting time.
Bago niyan, I'll cut you off.
Yes, sir.
And then, kapag ang pasahero nag-cancel, malilintikan. Three strikes, and then after that, hindi ka pwede mag-book for one day. Ba't ganon? So, lahat paborable sa Grab at hindi paborable sa mga consumer, sa mga pasahero. Go ahead, sir.
Sir, Your Honor, yung issue po nung waiting time, yun nga po, no, hinahanap po talaga natin yung pinakamalapit na vehicle o yung isang driver doon sa destinasyon na kung saan magpapasundo po yung ating commuter, no. Kasi nga po, halimbawa, ang pagkakaiba sa public transport system talaga na regular ay pumupunta tayo sa mga stasyon or minsan yung iba po magta-tricycle, papunta sa sakayan. Dito po kasi dahil point to point po, sinusundo po siya door to door, nagkakaroon po talaga, sir, ng waiting time.
I know.
Yes, sir.
There's no problem with waiting time. Everybody knows that. Okay? We don't have any problem with that. The problem is kapag kinancel yung booking. Sabi ko nga sa'yo, mag-antay na yung pasahero ng ilang minuto and then i-extend pa ng ilang minuto. And then later on, ika-cancel. Ilang beses na nangyari yan. In fact, may mga staff ako, ganun yung reklamo. Meron ako mga pupunta sa aking programa sa radyo na ganun reklamo. Cancel left and right kayo.
Eh, ba't yung pa pinag-antay? Ba't yung pa pinag-extend yung antay? And then all of a sudden, ipapakancel rin lang.
Paumanhin na ho dun sa mga nagka-cancel po na drivers, no? Pag ganito po yung kaso, at syempre po pag nare-report or nai-evaluate po siya, nabababaan po yung kanyang stars. For example, dito po nagkakaroon ng kaukulang investigasyon o tinitignan po yung bawat sitwasyon at titignan yung reasons for cancellation. Minsan po, iba-iba po siya eh. But ang importante po ay inire-report din po sa platform para ma-actionan po namin agad. Kapag nakita po na walang substantial reason to cancel mula po sa driver, kami rin po ay nagno-notify at tinatawagan po natin ang ating mga drivers para po masabihan din sila na ang polisiya ay as much as possible, hindi po i-cancela.
Sir, sabi ko nga kanina, and I would like to repeat it again, wala tayong problema doon sa pag-waiting time, ano? Sabi mo, binibigyan ng stars kapag nag-cancel. Yung problema kasi natin, yung pinag-antay mo na itong pasahero and then later on, ika-cancel mo rin lang. So sabi mo, binibigyan ng stars itong mga nagka-cancel na driver left and right. And then pag sinumbong sa inyo, etc. But it continues on and on and on. It keeps on going. So how do you monitor that? Paano ninyo masiguro na hindi na magkakaroon ng ganong klaseng serbisyo kayo sa mga ano nyo, suki?
Salamat po, Senator. No? Dito po, so yung stars po, binibigay siya kapag post-trip. So halimbawa po, may napansin tayo na hindi kaaya-aya, serbisyo, medyo madumi po yung vehicle, doon po na-evaluate yung stars. Kapag cancellation po ang issue, magkakaroon po kapag nireport siya ng isang parang trip ticket or doon po ina-assess, no, sa series or case number at tinitignan po yung sitwasyon. Ngayon po, over the past years, maganda po yung pag-aaral na nakuha natin tungkol sa cancellation at marami po siyang reasons. But nakikita din, minsan po yun, masyado pong malayo, minsan po,
Ano po yung mga reasons na sabi nyo? Then kung masyadong malayo, di huwag tanggapin.
yun nga po.
Hindi, you're listening but you're not hearing me.
Yes, sir.
Tinanggap, pinag-antay. Sabi ko kanina sa example ko, 20 minutes nag-antay and then pagdating 20 minutes, extend another 10 minutes, nandoon na. Nag-antay ng 30 minutes and then bago dumating 30 minutes, nag-antay ng 20 minutes, saka ika-cancel. Pero pag pasahero mag-cancel, may 50 pesos na fine.
Yes, sir.
Pag kayo nag-cancel, wala. Star-star lang pinagsasabi mo. O ba't ganon?
Senator, yung...
No, sagutin mo.
Yes, sir.
Pag kayo nag-cancel, star-star ang sinasabi mo. Okay, mababawasan ng star o whatever, etc. Pero pag ang nag-cancel ay yung pasahero, mumultahan ng 50 pesos.
Senator, may
Tapos meron pang one day na suspension pag three times in a row. O ba't gano'n? Lahat puro paborable sa inyo. Paano yung mga consumer ninyo?
pasensya na po dun sa sitwasyon na yun. Pero pag ganun po, yung kabaliktaran naman po ay may kaukulan rin na penalties na nakukuha po ang driver sa paggamit po ng platform ng Grab. So kung napapansin na po na halimbawa cancel po siya ng cancel, sa bahagi rin po ng ating driver, nagkakaroon po ng evaluation kung kailangan pong suspindihin naman ang kanyang account.
So dapat, alisin mo na yung pagmumulta ng 50 pesos. Kung may karapatan ang driver mag-cancel, dapat may karapatan din yung consumer mag-cancel. It should go both ways. Hindi one way lamang na kayo lang pwede magpa-cancel at hayahay yung kayong Grab at kita kayo ng kita, taga kayo ng taga. Samantalang pag yung pasahero, eh, mumultahan ng 50 pesos.
Yes, Your Honor. Ito pong Salamat po, Your Honor.
Pag-aralan niyo po yan. Pag-aralan niyo mabuti yan. It's not fair.